So guys, dito kami ngayon sa pier. Yan guys, kita mo yan. Tapos na sila. Yan, nagbababa pa. Kami, dito pa, nakapila. Ito yung sasakyan namin. Dito pa kami sa sasakyan. Yung mga pahinante ko guys, nakapila pa. Yan guys, mga bagong dating, mga naglalagay sa checker yan. Kaya ang bilis ng pagkakadiskarga nila guys. Bago lang, kakarating lang nila, tapos na sila. Kami yung pahinante ko, may pila pa dun guys sa may receiving. Kasi wala kami panglagay guys sa mga checker. Kaya yun, pila tayo. Yan, pag natapos mga yan, at wala nang darating na maglalagay, saka pa kami asikasuhin yan guys. Yun. Yun guys, yung mahaba ng pila eh. Kasi yung mga bagong dating, nauna na. So kami, pagkatapos nito siguro, saka pa kami asikasuhin. Pero nauna kami dyan guys. Kailangan mo lang dito padulas sa mga checker. So wala kaming budget, pila na lang kami. Sa next shipment guys, sa iba pang pier, eh, iba-vlog natin yung mga kwan, mga proseso. Guys.